Nagbabalik si 2GO MASIGLA, no? Uh, dali ra kayo. Balik na din sila pila ra ka adlaw, no? Uh, itong niaging adlaw pa na sila. So kusog kayo ang dagan, no? Bisag duol na kayo ba, no? Ang klase talaga, oh. Grabe ko ano, approach niya ba? Sa karon sa uban na na wala na eh, minor na eh. Kanina pa na siya sa three knots siguro eh, sobra. O four knots, no? So mga veterano na yung mga kapitanan no? So ito na kayo nila. So kasi na po siya sa katagbot, no? Mo ni siya ang design. So na mga tao ready, no? Mga tanaw, ano? 2GO MASIGLA. No, so dako gini siya, mas dako gitong Maligaya ni murag ang Maligaya may kinadakuan nila nga barko sa 2GO Travel, no? Ayan, no, minor-minor na sila eh. Adjust na sila speed. Eh, ang 2GO MASIGLA, no, nagbabalik na. Kay dikit lang ni is docking starboard side, no, alongside starboard side, alongside, no, sa pier. So asisa na sila si tugboat F F C. So F F C, F F cross, no? Si 2GO MASIGLA. 2GO MASIGLA, no? Dikit siya sa mga forward na mo against the light. Si F F C ang tugboat nag-assist. So hinahinay na siya tuyo ko. So naka-standby na po itong ilahang mooring boat, no, mooring boat, no? So muna madawat sila hang lupit, no? So ah hinay na siya og tuyok. Uh, mo ni siya ang mga cross liner diri sa Pilipinas, no? Ang 2GO biyahe og Luzon, Visayas, Mindanao, sa Manila, no? Sa Manila, Cebu, Iloilo, Davao, Cagayan, Iligan. Iwan ko kung napabagyapon nilang General Santos, no, nga biyahe. Okay, ang biyahe ko no sa una is si Masika pa to, tapos ipulihan nila kay 2GO MASIGLA, ay mas dako. Oh, mas dako og daghang makarga og daghang pasahero na masakay, no? Mao to na to ilang rason nila. So ambot lang. Karon na diri si M B M 2GO MASIGLA, docking na siya sa Iloilo F S P Port o Fort San Pedro, Iloilo City.
So gamit si thruster, oh. Kusog kayang thruster, no. So si thruster sa proa. So gitulak na niya mayo. So dawato na sa pilot boat ang ilahang mooring. Uh, si M L Mariner ata ni, no? Si Motorlance Mariner. So ayan ang pao ng mooring kaya ato niya dito sa may pier. Karon na sila nila is hit spring line lang first, no, giuna nila. Spring line first nila, no. So sa amo is headline. So iba-ibang diskarte, di ba? So kusog kaya tuyok, oh. Kusog kaya ang tuyok. So karon gamit na po siya og thruster, no, thrust to starboard, no, para modikit siya. Para mopaling siya paingon to starboard side. So mo ni si Tugo Masigla, oh. M B Tugo Masigla. So masigla gyud, masigla ang lahat, no, kay M B Tugo Masigla. So hindagan na si M L Mariner. So madikit na gid siya, dool na lang, no, hapit na. Uy, drop anchor siya. So drop anchor, no, mga distansya niya ni mga uh, fifty o sixty meters, no. sixty meters drop anchor siya. So sakto na kana, gunit na nagmayo yang angkla. Amo ni si Tugo Masigla. M B Tugo Masigla. So the best maneuvering or seamanship, no. Good seamanship is to drop anchor during maneuvering. Mo na siya dito, good seamanship, no? Ang drop anchor o drop anchor ka, no. Si Tugo Masigla. Okay, for safety man agad, safety. Halimbawa di na mapaling o di na mapugngan, so kusog na kayo mapaling to starboard nya, dool na ka sa pier. So hold nimo ang angkla, hold no, hold on anchor. So uh, mahunong, no, mapugngan niya. So unlike sa wala, so wala gyud bangga, no. Ganon ang sistema. Kaya gitawag niya siya og the good seamanship of mariner, no. Ang to use anchor during maneuvering, to drop, no? Mo na siya, no. So mo ni siya si M L, ah dili di ay si water taxi na, si water M L water taxi. Mo na sinindawat silang mooring, no? So na na sila ay line, no. Sado na kayo. Okay. So kusog na kayo paling, oh.
So gamay na lang makadikit na si uh, si Tugo Masigla. So masigla gid kayo ang lahat basta na si Tugo, no? Vivo appear. So mo din naka-ready na ilahang mga container van, no? So kinsa to mga crew and passenger ano, no? Uh, shout out sa tanan. Shout out sa mga crew and passenger. So napay hero daw. Na hero sa Tugo Masigla, no? So muna siya tagalabay diha o giya. No, sa tagalabay siya giya, no? O ano? Ako na gyud boy. Ah, kapot. Syaro doon na kay to. So, open brake. Open brake. Okay. Oh. Doon na lagi kayo. So kayo yung ano, ayo ang padunggo. Ah, dali ra kayo, no? Walang kahirap-hirap. Pila ra ka minuto. Dikit na tayo. Mayo ang padunggo, no? Tawa, nagdagko pa kayo ni. Muna mga kapitan na yung mga veterano. So na yung mga official, oh. Oh, puso no ibi na. Wala na, dikit na. So didikit na sila, no? Si Tugo Masigla. Shout out sa tanan. Congratulations, wala na.